Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang twenty twenty-five National Budget, opisyal nang nilagdaan ni Pangulong Marcos.
Paggunita ng ika-isang daan at dalawamput walong anibersaryo ng kamatayan ng bayaning si Gat Jose Rizal, pinangunahan ni Pangulong Marcos sa Luneta Park.
Ligtas na pagdiriwang ng bagong taon, prioridad ng Philippine National Police.
Ang presyo ng ilang bilog na prutas sa Divisoria hindi natataas pa isang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon.
Yun hong pulis na namaril sa loob ng bus, posible umanong gumamit ng iligal na droga.
At Brigada News sa F M Gensan at One Tahanan Party List nagsagawa ng feeding program sa mga naapektuhan ng baha sa Sarangani Province.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Araw ngayon ng Lunes mga kabrigada, December thirty, twenty twenty-four. At ngayon po ay Rizal Day. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath, Austria.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po ng ating mga balita. Matapos ang malalimang review, nilagdaan na kaninang umaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang six point three two six trillion pesos na national budget para sa fiscal year twenty twenty-five na sinaksihan ng ilang mga mambabatas at matataas na opisyal ng pamahalaan. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na ang naturang pondo ay patunay ng nagkakaisang commitment ng bansa para sa transformation ng ekonomiya na mapakikinabangan ng bawat Pilipino.
Binalangkas umano
Birthed by their sacrifices. This budget reflects our collective commitment to transforming economic gains into meaningful outcomes for every Filipino.
Binalangkas umano ito hindi lamang para matugunan ang bansa kundi upang maiangat ang buhay ng susunod pang henerasyon. Sa mga nakalipas anyang taon ng kanyang pamumuno, tiniyak ng administrasyon ang pagbuo ng inclusive, sustainable at matatag na Pilipinas. Binigyang diin ng presidente na ang mga bagay na ito ay pagpapatuloy ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga hindi matatawarang determinasyon.
In the first two years of this administration, we focused on creating the foundation for an inclusive, sustainable, and resilient Philippines. From targeted reforms to strategic investments, we ensure that our progress is felt in the daily lives of every Filipino. Today, we build on that momentum, guided by the same precision, purpose, and unwavering determination.
Samantala, nasa one hundred ninety-four billion pesos naman ang ivinito ng Pangulo sa naturang budget.
Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggunita ng Rizal Day. Kasama ang kanyang pamilya, nagtungo si Pangulong Marcos sa Rizal Monument sa Luneta Park kaninang umaga. Dito inialay ang wreath-laying ceremony para sa bayaning umukit ng kasaysayan sa isip at puso ng mga Pilipino. Sa kanyang mensahe, sinabi ng presidente na kasabay ng pag-alala sa mga nagawa at buhay ni Rizal, dapat ding isapuso ang kanyang mga salita na gumising sa kamalayan ng mga Pilipino at naging mitya ng kilusan para sa kalayaan. Sa huli, hinikayat niya ang mga Pilipino na sariwain at isabuhay ang lahat ng mga bagay na minahal ng bayani sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang publiko na alalahanin ang mga nagawa ni Gat Jose Rizal sa gitna ng mga panggigipit ng mga dayuhan at pagtindig sa kung ano ang tama. Sa isang statement ngayong araw, sinabi ni V P Sara na ang napakatinding pagsubok na pinagdaanan ni Rizal ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamadilim na oras, ang liwanag ng katotohanan at katarungan ay maaaring manaig. Dahil dito, marapat lang anyang parangalan ang alaala ng pambansang bayani sa pamamagitan ng paninindigan para sa tama at pagsusumikap tungo sa mas makatarungan, pantay at tunay na malayang Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador umaasang magsisilbing inspirasyon ang buhay ni Doktor Jose Rizal sa bawat Pilipino. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginunita at binigyang pugay ng mga senador ang ika one hundred twenty-eight na anibersaryo ng pagkamatay ni Doctor Jose Rizal ngayong araw. Ayon kay Escudero, mahalagang gunitain ang Rizal Day bilang pagkilala sa naging kontribusyon ni Rizal sa bansa. Kasunod nito, umaasa si Senador J V Ejercito na magdadala ng inspirasyon at paalala sa bawat mamamayang Pilipino ang mga akda ni Rizal na Noli Me Tangere at Filibusterismo na manindigan para sa Pilipinas. Dagdag naman ni Senador Migz Zubiri, inaasahan niyang magsisilbi rin itong gabay at haligi sa pagka-Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, siniguro ni Speaker Martin Romualdez na ang mga batas na pinagtitibay ng Kongreso ay tumutugon sa mga pangarap ni Gat Jose Rizal na magkaroon ng katarungan at maunlad na lipunan. Sa kanyang mensahe ngayong Rizal Day, binigyang diin ni Romualdez na ang isinusulong ni Rizal na isang bansang nagpapahalaga sa edukasyon, pagkakapantay-pantay at kalayaan ay magsisilbing gabay ng legislative agenda ng Kamara. Patuloy niya nagiging inspirasyon ng mithiin ng bayani sa pagiging makabayan, pati na sa katapangan at pagkakaroon ng commitment upang malampasan ang mga hamon sa kasalukuyang panahon. Sa kanyang mga akda ay inilantad umano ang mga suliranin ng lipunan, ngunit higit pa roon ang pagmulat sa kahalagahan ng edukasyon at pagmamalasakit sa kapwa bilang pundasyon ng isang malayang bayan. Ipinunto rin ng speaker na nananatiling buhay ang mga aral ni Rizal sa larangan man ng edukasyon, agham, pamamahala o serbisyo publiko. Dagdag pa nito, ang tunay na pagmamahal sa bayan ay naipamamalas hindi lamang sa salita, kundi sa pagkilos para sa mas maayos at maunlad na kinabukasan.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senator Christopher Bong Go sa paggunita ng ika-isang daan at dalawamput walong anibersaryo ng kabayanihan ni Doktor Jose Rizal. Ayon kay Go, ang kanyang sakripisyo para sa kalayaan ng bansa ay patuloy na inspirasyon. Kaya naman nagpapasalamat siya sa patuloy na pagbibigay inspirasyon ni Rizal sa mga lingkod bayan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng mga tauhan nito na gawing prioridad ang kaligtasan at seguridad ng publiko sa pagsalubong sa bagong taon. Ginawa ng P N P Chief ang pahayag bilang pagtitiyak sa mapayapang pagdaraos ng nasabing okasyon, gayon din sa kahandaan ng mga pulis na tumugon sa anumang emergency, kabilang na ang sunog at mga may kinalaman sa paputok. May nakaantabay anyang first aid responders ang P N P para sa mga mabibiktima ng paputok, gayon din ang pag-alalay sa Bureau of Fire Protection sa pag-apula ng apoy sakali pong may sumiklab na sunog. Nagbabala rin si Marbil sa sinumang magsusunog ng gulong para iharang sa mga daan na makasasagabal sa kanilang pagtugon sa emergency na mahaharap sila sa kaukulang parusa. Kasabay nito, pinag-iingat din ng P N P Chief ang publiko hinggil sa peligrosong o peligrong dulot ng mga paputok na maaaring makasira ng mga ari-arian at maging mitya sa pagkalagas ng buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Ang presyo ng ilang bilog na prutas sa Divisoria hindi natataas pa isang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat tumaas na ang presyo, hindi na raw muling tataas pa ang presyo ng ilang bilog na prutas sa Divisoria sa Maynila ngayong araw hanggang bukas. Ito ang tiniyak ng ilang fruit vendors isang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Inaasahan na magiging in demand ang mga bilog na prutas simula ngayong araw hanggang bukas dahil pinaniniwalaan nagdadala ang mga ito ng swerte. Ang ilan sa mga nagtitinda, maaga nang namili ng mga panindang prutas para mahabol ang mas mababang presyo. Mabibili ng one hundred pesos ang kada tumpok ng orange, fifty pesos naman ang kada tatlong piraso ng peras, gayon din ng lemon at apple habang three for one hundred ang kiwi. two hundred forty pesos naman ang kada kilo ng longan habang ang seedless na grapes ay two hundred pesos ang kilo. Sa ngayon ay medyo matumal pa rin daw ang bentahan ng prutas dahil sa marami ng kalaban ng mga nagtitinda at dahil na rin sa masamang panahon. Pero umaasa naman ang mga nagtitinda na sisigla ang bentahan simula ngayong araw hanggang bukas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Connect tayo ng Brigada News F M Gensan. Pulis na namaril sa loob ng isang bus, posible umanong gumamit ng iligal na droga. Brigada Jane Alido, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng sangkot sa paggamit ng iligal na droga ang pulis sa Gensan na namaril sa isang sibilyan sa loob ng bus at sa dalawang police officers sa checkpoint noong December twenty-eight, twenty twenty-four ng madaling araw. Ayon sa General Santos City Police Office o G S C P O Director na si Police Colonel Nicomedes Olivar Junior na bago mangyari ang insidente ay pinaghihinalaan na ito na gumagamit ng illegal drugs, lalo na at nakikita din umano sa kanyang galaw na parang wala sa sarili. Maliban dito, nakatanggap sila ng report na sangkot din umano sa bugasan scam ang suspect na si Police Corporal Alfred Dawatan Sabas na nadestino sa Police Station seven sa Gensan.
Siguro na sipok na yung ulo kay involved po niyo kadto pautang nga bugas para sa palko siguro ni kay wala ka recover, daghan na po nasuko niya o niya uh, lately na dudahan na po nila to nga nagamit og illegal drugs.
Sa ngayon, nasa selda ng Magsaysay Municipal Police Station sa Davao del Sur at mahaharap sa patong-patong na kaso ang nasabing pulis. Kasali na dito ang kasong murder, frustrated murder at administrative case. Matatandaan na nangyari ang pamamaril ni Saba sa loob ng bus alas dose trenta ng madaling araw sa sibilyan na si Bigno. Pagkatapos nito ay inutusan niya ang driver na magpatuloy sa pagmaneho at nang makarating na sa border control checkpoint sa New Opon, Magsaysay, Davao del Sur, alas kwatro kinse Ng madaling araw, doon na niya binaril ang dalawang pulis. Patay ang sibilyan na si Bigno, samantalang dalawang pulis na napuruhan ay patuloy pang nagpapagaling sa bahay pagamutan. Ito si Brigada Jane Alido in the heart of changing lives sa eighty-nine point five Brigada News F M Gensan, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Philippine Embassy at sa South Korea nakikiramay sa sinapit ng mga biktima ng plane crash sa Muan Airport. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng taos-pusong pakikiramay ang Embahada ng Pilipinas sa South Korea kasunod na nangyaring plane crash kahapon na nagresulta sa pagkasawi ng mahigit one hundred na individual. Isa ring inaalala ang mga pamilya ng biktima na naapektuhan ng insidente. Mababatid na eroplano ay galing Bangkok kung saan walang landing gear nang magtangkang maglanding ito sa runway at sumabog. Sakay nito ang one hundred eighty-one katao kasama ng dalawang crew members na nailigtas naman mula sa insidente. Kasalukuyan ang mga itong ginagamot sa ospital. Ang nangyaring pag-crash ng eroplano ay tinuturing na pinakamalala na insidente ng isang South Korean airline sa nakalipas na tatlong dekada. Samantala, tiniyak ng embahada na nakahanda itong magbigay ng suporta at tulong sa mga apektadong pamilya kasunod ng malagim na trahedya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, simula ho bukas ay mararamdaman na ng mga motorista ang katiting na rollback sa mga produktong petrolyo. Sa diesel, may pagbabaho ng trenta sentimos sa kada litro, habang siyamnapung sentimos naman kada litro sa kerosene. Pagdating naman sa gasolina, may pagbaba ito ng trenta sentimos kada litro.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang kangkong o water spinach ay isang uri ng leafy green vegetables na hindi lamang masarap ha, kundi puno rin ng nutrients sa mapapakinabangan para sa kalusugan, lalo na kung ikaw ay nagdadalang tao. Mayaman ang kangkong pagdating sa mga bitamina tulad ng vitamin A, C at K. Nagpapalakas rin ito ng buto na nagbibigay lakas at pagpigil sa osteoporosis. Naglalaman ang kangkong ng mga mineral sa merong calcium, iron at magnesium. Kaya samahan ng kangkong ang iyong ulam kasabay ng pag-inom nito ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ikinatuwa po ng mga residente ng Alabel, Sarangani ang isinagawang feeding program ng One Tahanan Party List at ng Brigada News F M Gensan. Ito'y matapos makaranas ng pagbaha ang humigit kumulang isang libo at walong daan at sampung pamilya sa lugar. Ipinamahagi sa kanila ang mainit na arroz caldo at tinapay upang matulungan silang mapawi man lang ang gutom at pagod. Lalo na't uh, nagdanas sila ng pagkasira ng kanilang mga bahay at ari-arian. Ang programang ito ay nagsilbing simbolo ng pagmamahal at bagong pag-asa, lalo na't malapit na nilang salubungin ang bagong taon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming maraming salamat po, mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga update. Weather Update.
Mga kabrigada, walang sama ng panahon na binabantayan ngayon sa loob at labas ng bansa. Sa kabila niyan, posible pa rin ang mga pag-ulan. Magdadala ng mga pag-ulan ng shear line sa mainland Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Laguna, Rizal, Bicol Region at Mimaropa. Ulan din ang dala ng Northeast Monsoon sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region. May mga pag-ulan din sa Metro Manila, Cavite at Batangas hanggang sa tanghali, pero pagsapit na ng hapon, partly cloudy sky condition na ang mararanasan. Malalakas naman ang ulan sa central at southern portion ng Palawan, Negros Oriental, malaking bahagi ng Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Zamboanga del Norte, Dinagat Islands, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Caraga Region at Davao Oriental, dulot yan ng Intertropical Convergence Zone.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Naka-lunch break ka man, napa Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide.
Sa Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.